Ang mga pulis sa iba't ibang sulok ng mundo ay gumagamit ng mga espesyal na sasakyan upang masigurado ang kaligtasan at kaayusan. Ngunit hindi lahat ng mga sasakyang ito ay pangkaraniwan. Ang ilan ay literal na high performance at talaga namang napakamahal. Kaya sa video na ito ay ating alamin ang labing isang pinakamahal na police car sa buong mundo. Number eleven, Lotus Exige. Ang bansang gumagamit nito at ginawang police car ay ang bansang Australia at United Kingdom. Walang kawala ang mga kriminal sa sasakyang ito kung magpapahabol sila. Ang sasakyan na ito ay isang supercharged one point eight liter four-cylinder engine. Maliit lang ang makina nito pero mabilis din itong tumakbo. Nasa two hundred twenty horsepower ang lakas nito at kayang mag-top speed ng two hundred twenty-five kilometers per hour. Ang sasakyang ito ay nagkakahalagang eighty-four thousand U S dollars. O kung sa pera natin, ito ay nasa four point two million pesos. Number ten, Porsche Carrera nine one one. Ang bansang gumagamit naman nito at ginawang police car ay ang bansang Austria. Ang sasakyang ito ay pinapatakbo ng six-cylinder engine na may lakas na five hundred seventeen horsepower. At kaya nitong abutin ng acceleration na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng four point two seconds. At may top speed ito na two hundred ninety-two kilometers per hour. Nagkakahalaga naman ang police car na ito ng ninety-five thousand U S dollars o mga nasa mahigit four point seven million pesos. Number nine, Nissan G T R. Ang lugar naman na gumagamit nito ay ang Abu Dhabi. Isa lang po ito sa mamahaling police car na ginagamit ng Abu Dhabi. Under the hood nito ay isang standard twin-turbo three point eight liter V six engine at may lakas na five hundred sixty-five horsepower. At kaya naman nitong abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng two point nine seconds. At may top speed ito na three hundred twenty-nine kilometers per hour. Nagkakahalaga naman ang police car na ito sa one hundred thousand U S dollars o mga nasa mahigit five million pesos. Number eight, Lotus Evora G T four ten. Ang bansang gumamit naman nito at ginawang police car upang may panghabol sa mga kriminal ay ang bansang United Kingdom. Ang supercar na ito ay isang supercharged three point five liter with V six engine na may lakas four hundred ten horsepower. At kaya naman nitong abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng three point nine seconds. At may top speed na two hundred ninety-seven kilometers per hour. Nagkakahalaga naman ang supercar na ito sa one hundred three thousand U S dollars o mga nasa mahigit five million pesos.
Number seven. Porsche Panamera. Ang lugar naman na gumamit nito na ginawang police car ay ang bansang Qatar. Ang sasakyang ito ay may kargadang turbocharged V six engine na may lakas na three hundred thirty horsepower. At kaya naman niyang abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob ng five point three seconds at may top speed na two hundred seventy kilometers per hour. Ang sasakyang ito naman ay nagkakahalagang one hundred seventy-five thousand U S dollars o kung sa peso ito ay nasa eight point seven million pesos mahigit. Number six. Lamborghini Gallardo. Ang lugar naman na gumamit nito at ginawang police car ay ang South Africa, United Kingdom at Italy. Ang supercar na ito na sleek at fast-looking design ay may kargadang five point zero liter V ten engine na may lakas na five seventy horsepower. Kaya naman, kaya nitong abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng three point seven seconds at kayang mag-top speed sa three hundred twenty-five kilometers per hour. Ang supercar naman na ito ay nagkakahalagang two hundred twenty-three thousand U S dollars o kapag i-convert ito sa pera natin, ito ay nasa mahigit eleven million pesos. Number five. Lamborghini Huracan. Ang lugar naman na gumamit nito ay ang lugar ng Abu Dhabi. Maliban sa Nissan G T R, ay isa rin ang Italian exotic supercar na ito sa pinagmamalaki nila sa hanay ng kanilang police cars. Ito ay isang V ten engine na merong lakas na five hundred seventy-one horsepower at kayang abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng two point nine seconds. At kaya nitong mag-top speed sa three twenty-five kilometers per hour. Ang halaga naman ng napakagandang sasakyan na ito ay nasa two hundred fifty thousand U S dollars o twelve point five million pesos. Number four. Lamborghini Murcielago. Ang lugar naman na gumagamit nito bilang police car ay ang bansang England. Ang supercar na ito ay may kargadang six point five liter V twelve engine na may napakalakas na six hundred sixty-one horsepower. Kaya naman nitong takbuhin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng three point two seconds. At kaya rin nitong mag-top speed sa three hundred forty-two kilometers per hour. Kaya naman, ang halaga naman ng sasakyang ito ay nasa three hundred eighty thousand U S dollars o nineteen million pesos. Number three. Mercedes-Benz Brabus Rocket C L S. Ang lugar naman na gumagamit nito bilang police car ay ang bansang Germany. Ang Germany ay isa sa top supercar manufacturer kaya hindi nakakagulat na mayroon sila nito bilang police car. Ang sasakyan naman na ito ay may kargadang six point three liter V twelve by turbo eight hundred engine. Kaya naman, Ito ay may lakas na seven hundred thirty horsepower at kayang takbuhin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng three point two seconds. At kaya rin nitong mag-top speed sa three hundred sixty-five kilometers per hour. Kaya ang sasakyan na ito ay nagkakahalagang five hundred eighty thousand U S dollars o nasa twenty-nine million pesos. Number two. Bugatti Veyron. Ang lugar naman na gumagamit ng sasakyang ito ay ang Dubai. Ang supercar na ito ay may kargadang eight point zero liter quad turbocharged engine na may lakas na nine hundred eighty-seven horsepower. Kaya naman, sa lakas ng makina ng sasakyang ito, kaya nitong takbuhin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng two point five seconds. Ganyan po siya kabilis umarangkada dahil sa horsepower nito na napakalakas. At ayon sa kanilang record, ang sasakyang ito ay nakapagtala ng top speed na four hundred thirty-one kilometers per hour. Ito rin ang pinakamabilis na police car sa buong mundo, pero hindi ito ang pinakamahal. Ang halaga naman ng sasakyang ito ay umaabot sa one point six million U S dollars o kapag i-convert sa pera natin, ito ay nasa eighty million pesos. Number one. Lykan Hypersport, ang pinakamahal na police car sa buong mundo. Ang lugar naman na gumamit nito bilang police car ay ang Abu Dhabi na ginawa ng W Motors na nakabase sa United Arab Emirates. Ang sasakyang ito ay pinalakas ng three point seven liter twin turbocharged flat six engine. Meron naman itong maximum power output na seven hundred forty horsepower. Hindi rin ito magpapahuli sa bilis dahil kaya nitong takbuhin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng two point eight seconds. At ang narecord nitong top speed ay nasa three hundred ninety-five kilometers per hour. Sa lakas at ganda ng specs ng supercar na ito ay siguradong nakakalula ang halaga nito. Ito ay nagkakahalagang three point four million U S dollars o kapag i-convert sa pera natin, ito ay nasa one hundred seventy million pesos. Pero kung dito to sa bansa natin bininta, iba na ang halaga nito. Magiging times two o times three pa ang halaga nito o magiging mahigit sa four hundred million pesos. Yan po higala ang labing isang nagmamahalang police car sa buong mundo.